Good evening, good evening uh, everyone, lalo na sa ano, sa I N C, no, uh, Iglesia ni Cristo. Uh, good evening sa inyo mga idol. Ay, maraming salamat, no. Kumusta po yung ano nyo, yung uh, yung buhay natin, no? Lahat, no. Ah, uh, balikan ko lang po to, no, yung update po natin dito, no, sa nag-viral nga ng video, no. Napanood ko pa sa ibang vlogger na sampahan na daw to ng kaso, no, si ano si Epifanio Labrador, no, Epifanio Labrador. Ah, nasampahan na to ng case, guys, no. Marami nagsasampa uh, po sa kanya, no. Nag-file, no, nag-file ang case sa uh, tungkol ngayon, ano, nag-viral na video, no, nung nationwide yun ang pagmumura, no, sa Uh, namumuno ng I N C, no, nga sa Iglesia ni Cristo na si Eduardo Manalo, no. Ako gusto ko lang liwan- liwanagan dito, guys, no. Ah, uh, yun na po nga masasabi ko dito dahil po nag-viral na nga ito eh, no. Ah, uh, yun na po masasabi ko dito na harapin na po talaga ni Idol Epifanio Labrador na para mapaliwanag niya o paano po, bakit nagawa po niya ang malutong na pagmumura sa hindi lang ano hindi lang ito, no, si ano si ah, hindi lang po ino ang namumuno ang namumura namura dito, no, uh, si Maginoong uh, Eduardo Manalo, hindi, no, hindi lahat, no, kay I N C, no, Iglesia ni Cristo, di lahat namura, no, minumura lahat, no, minumura lahat. Mm. Kasi I N C, Iglesia ni Cristo, so banggit eh, no. Pero sabi mo na pangalan ng tao, isa, yung isa lang namura mo. Pero pagbanggit mo ng I N C, Iglesia ni Cristo, di lahat, no, namura mo. Oo. Oo. So ngayon, napaila na siya ng case. Napailan mo ng case. Uh, so, uh, masabi ko lang dito, naharapin lang po talaga ni Idol Epifanio Labrador yung mga case nga gi-file sa kanya dahil uh, talaga kasi kahit ako, you know, Katoliko ako eh. Uh, hindi po talaga, no, makatarungan ano na murahin ka na sa social media pa. Ito sa YouTube, bawal ito eh, magmura eh, no? Bawal ito magmura. Oh, pero yan, nag-viral na eh. So ito, talagang uh, tumagos talaga sa buto eh, no? Yung pagmumura, no, maanghang talaga pakinggan. Oh, kahit sino po, no? Tumagos lahat. Ang pagmumura ni Idol Epifanio Labrador, tumagos lahat sa mga members, no, ng I N C or Iglesia ni Cristo, no? Tumagos lahat, no?
Mm. Tumagos sa buto eh. Alam na kaya no, lahat, na lahat ng members, no, tamaan talaga kasi I N C, Iglesia ni Cristo. So natamaan talaga sa pagmumura lahat, di lang isa, kundi buong members. Ah, marami ganito nga kahit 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 nga hindi ah, hindi po members ng ah, member ng I N C o Iglesia ni Cristo, ah, napangitan talaga. Hindi po talaga maganda yung pakinggan na ang pagmumura, lalo na dito sa social media nga nationwide, hindi na ta matatanggal, lalo na mag-viral, no? Parang ano na to eh, parang ano na to eh, ah, madala na to eh, no? Hanggang hanggang umabot pa to sa mga uh, susunod na henerasyon, no? Itong pagmumura, eh, hindi to matanggal eh, nandito to sa YouTube, nag-viral eh. No? Nag-viral. So hindi ito mat- basta-basta matatanggal, no? Kumakalat ito eh, marami na mga vlogger ito eh, no? Uh, nag mga nag ano, nag upload. Kaya yun ano, lang, ano, kung sino po talaga ang tumutulong para ayusin po ang problema sa Pilipinas at magkasundo ang kabila't panig, nga hindi na mag-aaway at ayusin na po ang matanggal yung korupsyon at hindi na magkakagulo at magkaayos na lang, magkasundo. Kasi politika naman lang to eh, no? O ang dapat sana sa mga politika, mga politiko na magkasundo na lang, no? O anong gawin, no? Anong uh, solusyon para po mabawasan po ang krisis o hirap or lahat ng problema sa ating bansa nga mabawasan. O at least magtulungan. Hmm. Kaysa magsiraan, magtulungan na lang sana, no? So tumulong, nag-peace rally sila, no? Para po maipaabot sa pamahalaan na maayos at saka maiparating nila na tumulong sila para ayusin ang problema sa ating bansa. At saka magkasundo lang kaysa magkakagulo. Yun po ang uh, pakay at hinaing at gusto maparating sa pamahalaan. Kaya nag-peace rally sila. Yun lang, namura tuloy sila, no? Namura. Yun po ang problema dyan, no? Ikaw pa ang tumulong, ikaw pa ang namura.
Yung ngayon, ah, mm, tama naman talaga na nasampahan ng kaso dahil po, para po nationwide marinig lahat ng buong mundo na kung maharap na po ni Idol eh, Epifanio Labrador ang kaso na to, na ma- marinig din sa buong mundo, mag-viral din sa buong mundo kung ano po talaga ang paliwanag niya sa nagawa niyang pagmumura. Yun lang mga idol, maraming salamat no. Ah, lahat tayo Pilipino at magtulungan at magkaunawaan at sabay-sabay po ipagdasal ang ating bayan at bansa para po mailigtas sa kahirapan. Maraming salamat po idol. Thank you so much at God bless sa inyong tanan, lalo na sa I N C at Iglesia ni Cristo. Thank you so much sa uh, mga idol. Maraming salamat. Thank you.